Chairman George Garcia po ng COMELEC. So thank you so much, Chairman. Salamat po na marami sa panahon.
Magandang umaga po, Sir Ted, Ma'am DJ Chacha. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Opo, Chairman, sorry po. Bagamat ito ho'y meron ng pending ngayon na petisyon sa Supreme Court. Ano ba ang wisdom po daw? Bakit ho, kung inyo po mamarapatin, bakit po binago na ang panuntunan doon po sa mga nominees ng party list na kapag ho nasa gobyerno, eh, hindi na po deemed resign kung sila po ay nominado ng party list?
Para lang po magkaroon ng kahit paano historical perspective, noong 2015, no, ang nakaupong chairman noon ay si dating Chairman Sixto Brillantes, ay hindi pa rin po deemed resigned ang lahat ng mga nasa pamahalaan na appointive officials. Ito po'y nagbago noong 2008-19 at 2022. At alam niyo po, tinrace natin ang history at kasaysayan niyan. Meron po kasing desisyon, Sir Ted, ang ating kataas-taasang hukuman, una sa kaso ng Peñera versus COMELEC, yung Rosalinda Peñera versus COMELEC na nagsasabi na ang lahat na nag-file ng candidacy ng maaga, ng halimbawa itong darating na October 1 to 8, ay considered candidates lang sa unang araw ng campaign period. February 11 sa national positions at March 25 sa local positions. At pagkatapos, yung sumunod po noon, meron namang dalawang kaso. Ang kaso po ng Abayon versus HRET at yung kaso po ng Palparan versus HRET na kung saan sinasabi po, Sir Ted, ng Korte Suprema na ang tumatakbo sa isang eleksyon ay hindi ang nominees ng party list, kung hindi ang mga party list organizations or political parties. Kaya po, ang sabi ng Korte Suprema, ang miyembro ng Kongreso ay hindi yung party list organizations or political parties, kung hindi ang miyembro ay ang mismong nominees naman. So ang candidates, hindi nominees, pero yung party list, pero ang miyembro ay ang mga nominees naman po. Diyan po nagkaroon ng komplikasyon, Sir Ted. At sabi ko nga po, yung na-file na petisyon, ako po'y nakonsulta rin doon ng nag-file na petisyon, ako po ay very supportive noon sapagkat gusto po nating maliwanagan yung mismong issue na yan, Sir Ted, dahil nga po sa kaguluhan na na-create ng mga desisyon ng ating kataas-taasang hukuman na yan.
Okay, so pabor kayo sa petition na ito ni Attorney Romy Macalintal.
Ay opo, alam niyo po, mas maganda sa isang mga pagkakataon po na ang desisyon ng korte, ang mga umiiral na batas ay medyo conflicting o kung medyo malabo, dapat talagang maliwanagan po yan. Sabi ko nga po, hindi naman kami pwedeng, hindi kami ang respondent. Kasi siyempre kami ang nag-issue ng resolution, pero once and for all, kinakailangan masettle po yung bagay na ito, maliwanagan ano po ba talaga ang isa bang mga appointed official ay pwedeng maging nominee ng isang party list? Unang tanong. Number two, kung siya ay nominee ng party list, ano at ang implikasyon ng kanyang pagiging nominee pagkatapos niya maging nominee at maisubmit sa COMELEC? Resign ba siya o dapat hindi resign kasi hindi siya ang kandidato kung hindi yung party list? Doon pa lang po, Sir Ted, may butas na po yung batas at may butas na po yung ating naging desisyon sapagkat ang ibig sabihin lamang ay pagka kinonsider natin sila na kandidato at deem resigned, Magbabiolate po kami doon sa desisyon ng Korte Suprema, Sir Ted.
O, sige po, hintayin na lang natin itong desisyon po ng Supreme Court. Sana nga po ay ito'y bigyan po ng prioridad kasi nga po papalapit na ang halalan. Party list, kailan po kayo maglalabas ng final na po na listahan ng mga pinayagan ninyong lumahok sa party list election?
Ito pong linggo ito, tinapos na lang po namin yung dalawa pa na medyo may issue na party list. At kung natatandaan natin, Sir Ted, may nilabas din po nung isang araw ang ating kataas-taasang hukuman patungkol doon sa dinisqualify ng COMELEC, kinansel ang candidacy na isang party list, yung Anwaray. At therefore po, sabi ng Korte Suprema, tama ang COMELEC sa pagka-cancel ng candidacy ng Anwaray. Siyempre po, Sir Ted, may issue ngayon kung sino ang ipoproklama namin nakasunod <laughs> na party list bilang kapalit o hahalinhin doon sa Anwaray. Lumalabas po base po sa aming listahan, Sir Ted, yung papasok ay isang party list na kung hindi makakapasok ay hindi na makakapag-participate sa darating na halalan. Kaya kung makakapasok na sila ngayon, ay pwede na po sila mag-participate muli sa darating na halalan. Yun lang po yung mga hinihintay namin na mga Sir Ted upang ma-finalize yung listahan dahil hindi po kami pwede magpa-raffle ng number hanggat hindi kumpleto yung mismong listahan kasi mabubungi po yung numero.
Okay, pero kung mamarapatin po ninyo, Chairman, kasi baka ho ito'y pending din sa en banc ngayon, ito pong Health Workers Party List na naghain sa inyo po ng aplikasyon. First time po sila dito at na-disqualify sila, hindi ho pinagbigyan because I think, no, nabasa ko po dito yung part of the decision, mukhang mayroon pong teknikalidad. Oo, doon po sa it's either ba ito ba sectoral organization o ito ba'y part, ano ho ba ito, etc. May pending din sila sa inyo ngayon na petition to reconsider?
Ay opo, Sir Ted, may motion for reconsideration po yan at wag po kayong mag-alala. Ayan ay ating masidhi at talagang matindi natin pinag-aaralan yung kanilang hinain na motion for reconsideration. At asahan niyo po na anytime may ilalabas po ang COMELEC tungkol sa bagay na ito.
Okay. Opo, sige po. So, may petsa na ho ba kung kailan kayo maglalabas po ng meaning final na po as far as COMELEC is concerned? Kung may mga magpoprotesta, bahala silang dumulog sa hukuman. Kailan po ito? Anong petsa po?
Hindi po matatapos, Sir Ted, ang Friday next week. Malalabas na po natin yung final na listahan dahil nga po ito, medyo unti-unti na po nagiging maliwanag na lahat.
Okay.
At yung mga motion for reconsideration kasi ay amin na pong nadidesisyonan dahil siyempre tapos po ng initial na desisyon, nag-MR pa rin po kasi madami namin dinismiss na mga aplikante for registration. At pag na-resolve na po namin, ito po'y hanggang ngayong araw at mga Monday, mariresolve namin ang lahat na yan, pati yung issue ng sino ang papalit doon sa Anwaray Party List ay Finalize po namin hanggang Friday next week.
Okay. Opo. Chairman, ako po'y humihingi po ng ano no, ng pasintabi po sa inyo. Pero siguro ho kayo before kayo ma-appoint sa COMELEC, eh, hindi ho naman maitatanggi yung mga usap-usapan. Bagamat walang lumalantad, yung lagayan para po sa party list accreditation. Siguro ho naman narinig ito noon pa, no? At ngayon po, sa mga panahong ito, meron pa rin mga ganong ugong-ugong. Sabi ko nga, eh, ano ba ebidensya mo dyan, di ba? Ang tanong po namin dito ngayon, sir, yan pong isyong yan ng korupsyon sa pagbibigay po ng accreditation sa mga party list. Kasi nga po may mga paghahambing eh. Eh, ba't ito binigyan? Ito eh, ba't kami na legitimate? Hindi kami nabibigyan ng pagkakataon lumahok, etc. Paano niyo ho yung pinag-uusapan sa komisyon? Are you aware of that? Na hanggang ngayon po, hindi pa rin naalis yung mga usap-usapan ng lagayan sa accreditation?
Tama po, Sir Ted, naku, nung kahit nung practitioner tayo, kahit hanggang ngayon ay yung alingasngas na yan ay hindi po napipigilan. Minsan po kasi, Sir Ted, talaga namang ang may kasalanan. Meron kasing ang ibang party list organizations, pag nagpapa-accredit, may ginagamit ng mga ibang tao. Kaya si Hodang close yan kay chairman, close yan sa commissioner, naku, meron tayong magagamit. Ika, doon sa law department, mali pa, law department pa nga ang kalimitan binabanggit, samantalang ang kaso nasa clerk of court, wala naman sa law department namin.
Mm. Mm.
So madaming nanlilinlang, madami po nagmi-misrepresent at nagki-claim ng ganyan.
Mhm. Mhm.
Siguro po naman, Sir Ted, nababalitaan nyo rin po na dito sa ating sa liderato natin, kapag ka nagpapahearing kami, kakaiba yung aming screening na ginagawa, kakaiba yung pagtatanong at kakaiba rin po yung mismong nagiging desisyon namin. Ibig sabihin, nakaka 133 na nga po kami na dinidismiss ng mga petisyon at sabi nyo nga minsan, Sir Ted, sa technicality lang nadidismiss yung mismong petisyon.
Mhm. Mhm.
So talagang minamarapat po naman namin na magsala ng maayos at doon po sa mga nag-iisip na may lagayan dyan, sana naman po ay maalis yung ganong klaseng paniniwala at patutunayan naman po natin doon sa mga ilalabas nating listahan na naging maayos naman po yung pagpili natin.
Mhm. Ah.
At kung sakali mang may nakitang problema, may motion for reconsideration naman na pwede naman po namin mapagbigyan o pwede rin namin hindi kami maniwala doon sa sususupot nila ng mga dokumento.
Mhm. Mhm. Totoo ho ba kasi dati-rati division-division ang nag-aaproba sa party list accreditation, di ba? By division. Ngayon po ba, tama po ba na wala ng division, centralized na daw ho, en banc na agad ho ang desisyon sa party list accreditation?
Yes, Sir Ted, nagkaroon po kasi ng desisyon ng Korte Suprema immediately after the 2022 elections na kung saan dinistinguish po ng Korte Suprema yung tinatawag na quasi-judicial function ng COMELEC at yung tinatawag na administrative function ng COMELEC.
Mhm.
Yung quasi-judicial function ng COMELEC, Sir Ted, halimbawa, may nag-file ng petition to disqualify o cancel the candidacy ng isang kandidato, may nag-file ng isang petitioner, yan po quasi-judicial sapagkat two Conflicting interest yung aming pong i-resolve.
Mhm.
Sino ang papanigan? Petitioner ba o itong respondent? Kapag po administrative, Sir Ted, yung po yung mga administrative workings ng komisyon. Halimbawa po, yung pagpapa-accredit ng party list, pag-accredit ng political parties, yan po ay purely administrative in character. Wala naman po kasi yang oppose o wala namang ibang party. Maliban na lang, Sir Ted, kung bigla na lang during the hearing or bago mag-hearing, biglang may nag-oppose, nire-refer po namin yan sa division kasi magiging quasi-judicial function na po siya. Pero kung walang opposition, walang nagke-question do sa party list o political party, administrative po yan and therefore, yan po ay en banc na ngayon.
Okay, sige po. So para ho lang malinaw, kasi bahagi din yan ng usap-usapan, sir. Eh, alam niyo na, yung mga bulong-bulungan dito ho sa mga pagbabagong ito sa party list accreditation. Bago po tunghayan natin ang pinaka-importanteng issue po sa inyo pong budget this morning with Chacha. Sir, ito lang po, yung nababanggit na magandang balita dahil kahit na hindi po naipasa ang batas ng early voting para sa aming mga seniors, PWDs at mga buntis, ano po itong inyong balak na gawin ho na plano po sa halalang paparating para po sa convenience ng mga nakatatanda?
Sir Ted, maraming salamat po sa darating na halalan ng 2025. Kasama po, yun po ang national and local elections. Kasama po ang kauna-unahang parliamentary election sa Bangsamoro. Nationwide na po natin gagawin na ang mga nakatatanda, mga may kapansanan at mga nagdadalang tao ay pabobotohin natin ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7 exclusive sa kanila. Hindi na po natin sila isasabay doon sa mga karamihan na mula alas 7 hanggang alas 7 ng umaga hanggang hapon. Pero yun po naman, Sir Ted, ay option sa mga nakatatanda. Kung nanaisin naman nilang bumoto pa rin ng mula alas 7 hanggang ng umaga hanggang hapon, okay lang po yan. Pero at least, pwede po silang bumoto exclusive sa kanila yung 5 to 7 na yan dahil nasa ating pong palagay, Sir Ted, malaking tulong po sa kanila yan, malamig pa ang panahon, hindi pa ganun kainit. Number 2, wala pa silang madaming kasama na boboto, masasagi, masasaktan po yung iba. At least po, nag-pilot test po tayo ng barangay and SK election, Sir Ted, eh. Alas 3 pa lang na madaling araw, naku, nandun na po yung mga nakatatanda, maagang gumising at maaga rin sila nakakauwi sa kanilang mga bahay. Kasi nga po, tama po kayo, naghihintay tayo ng early voting law. Kahit man lang isang linggo sana bago mag-eleksyon, makaboto na sila. Subalit hindi po ito na ipasa pa ng ating Kongreso. Kaya gumawa po ng paraan ng COMELEC, early voting hours po. Kahit na magkakaroon din tayo, Sir Ted, ng mall voting sa buong bansa, doon sa mga barangays na may mga kalapit na malls, pabobotohin na namin sila sa mall. Pabubuksan din po
Opo.
bago mag alas 5 ng umaga, pwede na bumoto yung nakatatanda mga malls po.
Okay, sige. So si Chacha na magtatanong, itanong mo na rin doon, Cha, yung budget doon kasi kung mas maaga ba magbubukas, mas malaki pa ang gastos. Go ahead. Oh.
Oo, ito po, ano, attorney, ito nga pong budget proposal niyo po sana for next year ay 49 billion pesos. Medyo 14 billion pesos po ang nawala sa budget niyo po para sa susunod na taon. Paano po ito makakaapekto sa inyo? Para saan po sana dapat mapupunta Yung nawalang budget niyo po for next year?
Maraming salamat po, Ma'am DJ Chacha. Alam niyo po, yung 14 billion pesos, 3 billion po doon ay para sa national and local election at yung kalahati po ng 3 billion ay para sa training ng ating mga electoral boards na gagamitin sa araw po ng eleksyon, at yung po kalahati naman ay mga sa forms and supplies at saka sa voters education ng Commission on Elections. Yun naman pong 11 billion doon sa 14 billion ay para sa barangay and SK elections. Alam niyo po, ipinaglaban po ng inyong Commission on Elections, katulad po na nabanggit ni Sir Ted kanina, na dahil ang mga teachers, marapat naman na mabigyan sila ng dagdag na honoraria sa darating na national and local election at parliamentary election sa Bangsamoro. Napayagan po tayo ng Executive Department, nagbibigyan po sila ng halagang 2,000 across the board sa lahat ng teachers. At the same time, pinayagan din po tayo na ang bawat presinto merong support staff na tutulong sa mga guro at yung principal may dalawang support staff. Subalit doon po sa barangay and SK election, sapagkat ito po ay manual na halalan, Sir Ted, Ma'am DJ, ay nawala po yung mga support staff sa bawat presinto, nawala po yung support staff ng mga principal at wala rin po yung dagdag na 2,000 pesos sa ating mga guro.
Oo.
At siyempre, na-sacrifice din po yung voters education muli namin para sa ating mga kababayan. So yung po yung more or less yung 14 billion na nawala po sa Commission on Elections.
Oo, eh, para pala po iso hindi lang para sa additional na matatanggap sana na financial, no, na parang professional fee nito mga teachers, maging dun sa support staff para po sana mabawasan yung hirap nila pagka-eleksyon.
Alam niyo po kasi, Ma'am DJ, napaka-importante po yung support staff, Sir Ted, sapagkat halimbawa meron po kaming emergency accessible polling places. Ano po yon? Yung mga nakatatanda na boboto po halimbawa floor, pati yung mga may kapansanan, wala na po makakaboto sa second floor, third floor, lahat po sila sa ground floor.
Yes.
Siyempre po, kung nasa isang classroom sila, meron po dapat runner o tagatakbo yung ating mga principal doon o yung electoral board members para kuhanin yung mga balota sa bawat presinto ng mga senior citizens at saka PWDs. Halimbawa po, nasa second floor, so yung pong support staff, takbo kaagad doon, kuha yung balota para mabigay sa nakatatanda at ma-fill upan po at maibalik muli. Eh siyempre po, kung wala po support staff, paano po yung pagtakbo at yung pagpapakuha ng mga balota sa iba't ibang presinto na kung saan nakarehistro yung mga nakatatanda at may kapansanan.
Oo, so paano po yun? Kung wala talagang pambayad para sa support staff, ganun ulit ang gawi. Pahirapan ulit sa mga teachers natin to, dagdag trabaho ito sa kanila.
Talaga pong we will just find ways, Ma'am DJ Chacha, Sir Ted. Naintindihan po natin ang fiscal space. Talagang napakadami mga ahensya ng pamahalaan ang nangangailangan naman talaga ng importanteng pondo. Titingnan po namin, baka sakali makakasave naman po kami sa ating pong budget para sa national and local election, sana, lalo sa mga procurement natin, and therefore may mga tatanggalin po kaming ilang items na pwedeng isakripisyo para lamang po mabigyan ng katulong yung ating mga guro sa bawat presinto.
Oo, saan po kayo huhugot kung sakali yung binabanggit niyo po na may tatanggalin tayong items?
Kami po kasi, Ma'am DJ, Sir Ted, ay kalimitan nakakatipid sa ating mga procurement. Halimbawa, yung tinatawag na ABC namin, ganitong amount, halimbawa piso. Pero yung nag-participate sa bidding ay mas mababa ang offer niya sa piso, sabihin mo 50 centavos, may natipid po kaming 50 centavos na yon. Yung po pag pinagsama-sama, pwede po namin ipampalsak doon sa mismong kakulangan sapagkat ang COMELEC po ay may tinatawag na fiscal autonomy sapagkat pwede po kami mag-realign ng ibang items namin na halimbawa hindi pa naman pangangailangan, pwede po namin i-realign doon sa immediately na kakailanganin.
Kasama rin po ba sa magsasuffer dun sa budget cut yung for your digital election campaign ng COMELEC?
At tama po yun at kasama rin po yun sa overseas voting. Alam niyo po, para sa inyong kaalaman, ang kailangan po sana natin para sa mga pagpapaboto sa kababayan natin abroad, kahit pa internet voting yan, ay kulang-kulang ka 500 million. Nung nakaraang election po, almost 600 million na nagastos ng COMELEC sa internet voting. Subalit kami po ay nabigyan lamang ng 111 million para sa mga kababayan natin na sa abroad pagpapaboto. So maghahanap po kami ng pampalsak na doon sa kakulangan sa 465 million more or less na kailangan para sa overseas voting. So tama po kayo, kahit po yung sa digital voting o digital campaign, kakailanganin po namin.
Sir, yun bang original na 49 billion pesos figure nasa NEP?
Wala na po. Bali po yun ang proposal namin, Sir Ted, pagkatapos po ay nung mailabas na po yung NEP, Sir Ted, na po nawala yung buong 14 billion po.
Okay. Ayun, opo. So sa NEP mismo, wala na itong 14 billion, kaya po na naging 35 billion na lang. Opo.
Tama po, Sir Ted. Tama po, tatandaan po natin, Sir Ted, maipaalala ko lang po sa lahat, ang susunod na taon po ay super election year na tinatawag natin. Tatlong halalan po ang aming pong gagawin.
Tatlong.
Mamaliitin yung halalan sa Bangsamoro. Napaka-importante po dyan dahil kauna-unahang halalan po yan ng parlamento sa Bangsamoro.
Okay, sige. So, tapos na ba kayo sa Kamara at nasa Senado?
Sa Kamara po, opo, Sir Ted, papasalamat tayo sa plenaryo po, tayo po naaprubahan na at sa Senado po kahapon naaprubahan naman po kami sa committee level at maghihintay naman po kami ng plenary po para sa Senado.
Aha. Okay, sige po. Kasi po kung talagang super election year nga ito, kasi meron pa ho tayong barangay at saka SK election, di po ba?
Opo, Sir Ted, basta po ang amin lagi is yung man lang mga guro sapagkat alam niyo po, frontliners po natin sila. Talaga po iniistorbo natin sila at magsisilbi po sila minsan hanggang madaling araw eh.
Opo, opo. <clears throat>
Madaling araw hanggang madaling araw po yun. Madaling araw nandun na sila sa mga paaralan, sa mga presinto, tapos hanggang madaling araw pa uli sila doon dahil yung mga gamit na ginamit sa maghapon sa halalan, inaayos pa po nila at sinusurrender pa yung mga gamit sa munisipyo or sa City Hall.
Oo. Opo. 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 Sige po. So, total ho naman, hindi pa ho ito final, no, version ng budget. Let's Hope and pray, no, na magkaroon po dito ng kahit papaano po ay karagdagan na pera para po sa inyo. Hindi pa rin po tayo tapos sa ating ugnayan, Chairman, kasi po ang aming pong himpilan, ang aming pong programa ay katuwang po ng COMELEC sa tamang impormasyon. Marami ho kaming katanungan, but definitely po alam namin na marami ho kayong pagkakaabalahan sa inyo pong opisina. Hindi pa ho tayo tapos. Muli kaming tatawag po para iklaro ang mga isyong pambayan.
Salamat po, Sir Ted, Ma'am DJ Chacha, mabuhay po kayo. Maraming maraming salamat po.
Thank you si COMELEC Chairman George Garcia.
TedFailonAndDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.